Hello, good morning, good morning mga kapaps. Uh, for today's videos mga kapaps, ay silip-silipin muna natin ito yung ating uh, bagong tanim na ampalaya. Ito ay ika ten days na ng aking ampalaya. So ito na siya. Ayan. So maganda na yung direct seeding natin na ampalaya mga kapaps. <clears throat> Ika ten days na po ng tanim ko na ampalaya. Ayan o. So nakapag-apply na rin ako ng abono. Ayan. Ika ten days na po. So maganda na yung buhay ng ampalaya kong tanim. Ayan. So yung talong ko doon, maliliit pa rin, di pa rin pwede i-transplant dito sa uh, pagtataniman. Ayan. Ang gaganda na ng aking uh, bagong tanim na ampalaya na direct seeding. Ito ay ten days pa lang. Hmm. Ang ganda na yung tubo oh. At saka buti na lang hindi naman sinisira ito ng mga manok ko. Kasi marami pa akong manok dito. At pinapakawalan ko lang din. Kagaya niya no. Oh, mayroon tayong inahin dyan. Pero yung mga tanim ko dito hindi nila ito na pinapakialaman. Hmm, ayan oh. Ika ten days na ng aking direct seeding na ampalaya na Mestiza F one. So ayan mga kapaps. So maganda na yung buhay ng ating ampalaya. So ayan. Buti na lang yung mga manok ko hindi nila sinisira tong mga tanim ko. Ayan. So ikot pa tayo dito sa ampalaya natin na uh, one month and half. Ayan o, ito yung bagong taniman ko. Ayan, ten days na yung ampalaya ko na tanim. Ayan, so maganda na yung buhay. Yung dito naman, yung unang tanim ko ay one month and a half. Yan, may, marami na rin silang bunga. So ayan o, lalaki ng bunga niya oh. Ayan. Ito ay Mestiza F one din. Yan, tapos may halo din yan dito, uh, Galaxy F one saka Mestiza, pinaghalo ko na. Ayan oh, ang laki ng bunga ng aking ampalaya. So Sabado pwede na yan ma-harvest. Ito naman yung mga red ladies papaya ko. Saka yung kalabasa ko may mga bunga na rin, maliit pa. Ayan, maliit pa yung bunga ng aking kalabasa. So ito naman yung mga red ladies ko. Ayan, tinanggalan ko ng balot. Ayan. Yung aking red ladies. Ah, nakailang harvest na ako dito ng kanyang hinog.
Ito yung aking uh, one month and half na kalabasa. Ay ano, ampalaya. <laughs> Ayan oh, haba ng bunga ng galak, ah, ng ano, ng mistisa. Ano, haba ng bunga. Pag mistisa F one. Ah, laki oh. Ayan. So malalaki na. Pwede na sana ito maharbis eh. Ayan. So, ang daming bunga ng aking ampalaya. Oh. Ang haba oh, ang laki. Pwede na ito maharbis. Baka Sabado mahinog na ito. Kaya lang alis din ako mamaya. Mang mag-harvest pa ako ng mais doon. Mamugon anay kita kay wala kita kwarta. Ano, may may tama, may sugat, pero kulay puti siya. Ayan, ayan na yung aking uh, ampalaya. So, marami rin silang bunga. Kahit papaano, itong dalawang flat ko. Hmm. Yung aking ampalaya na one month and half. At ay magto two months na pala siguro ito. Ano, may damage. Tanggalin natin to. Ayan. Kagat ng insekto. Ayan o. Ayan, kinakagat kasi ng insekto. Kaya nagkakadamage. Kaya naman itong aking uh, mga papaya na red ladies. Ayan. So may hinog na naman siya. Uh, naka-reserve na ang hinog nito. Uh, Biyernes. Ayan na mga kapaps. At tayo'y babalik na doon sa kubo. Kasi mag-aasikaso pa ako ng aking baon. Ayan. Manggapas kasi ako ng mais doon sa San Jose. Kasi wala na tayong budget at wala na tayong pera. Kaya hanap na naman tayo ng pagkakapirahan. <laughs> Mag, mag-harvest tayo na naman ng mais. So ang bayaran doon is fifty pesos isang sako. So sayang din yon, pera din yon. Makakuha po tayo ng anim na sako isang araw. Di, mayroon tayong three hundred. So dito nakatapos na ako magdilig. Kasi maaga pa ako nagising, nagdilig na tayo para tayo ay maka pag-alis na naman at maghanap buhay. Hmm. Ayan, dito sitaw. Ayan. Saka doon sa kabila, mais ko doon, hindi ko pa na-harvest yung tanim ko na mais doon sa kabila. Kasi naghanap buhay pa tayo. So yung saging ko, gaganda na ng uh, buhay ng saging ko na tanim. Saka dito sa kabila naman, ayan, papaya din. Saka mayroon din na uh, kamuting kahoy. <laughs> Para-paraan lang pag dito sa tayo sa probinsya mga kapaps. Balik tayo doon sa sa kubo mga kapaps. At eh, mag-asikaso na tayo ng baon natin. Kasi tayo ay maghanap buhay pa. Yan ang gaganda na ng buhay ko na tanim na bagong ampalaya. ten days pa lang pero magaganda na oh. Direct seeding. Ayan. Direct seeding ko lang mga kapaps. Pero ang gaganda ng buhay ng tubo. Ano. Ayan. So okay naman direct seeding basta hindi lang masira. At buti naman yung mga alaga ko ditong manok eh hindi naman nila to pinapakialaman yung tanim ko. Kasi yung iba kasi tutukain nila to eh. Pero yung mga alaga ko na manok dito hindi nila pinapakialaman, oh. Diyan lang sila oh. Ayan, may sisiw. Ayan. Kaya isa nandun naman. Saka yung iba wala na, naglaag na. <clears throat> Marami tayong manok. Mayroon pa tayong limang limlim doon na malapit na mapisa. So ayan lang po mga kapaps. Yung talong natin, uh, antay-antay lang yung talong kasi hindi pa nabuhay. Uh, mali, alanganin pa itanim. Ayan, dito sa ating talong. So dito na lang mga kapaps, and God bless po sa ating lahat. And God bless po at mag-ingat po tayong lahat mga kapaps. At bye bye. Mag-asikaso pa ako sa aking baon. So, bye bye mga kapaps and God bless po. Ingat po tayong lahat. Bye bye.